Pakilala ka muna, pangalan mo. Pangalan mo.
Heart.
Eh,
Anong ginagawa mo ng mga oras na yon? Nasaan ka?
ang ginagawa mo? Asan ka?
Ilong lang kunin mo.
Ayoko gusto. Ano pangalan mo?
Heart po. Heart Fernandez.
Kaano-ano mo si Fernando Poe?
Tatay po.
Talaga? Pakas nga. Ano?
Sa dads?
Meron talaga pig, hindi mo pig.
Sa Halika na. Punta tayo sa dads.
Kanta ka.
Dads tayo.
Oh, Rio!
Ano ice? Dads na tayo?
Mahal naman nun.
Eh, wag na. Nakakaya naman kay Ice. Ano na lang, Max.
Max na lang.
Oh.
Max na lang ulit.
Ano na, mag-deal na lang tayo sa
Pero hindi na half table.
Full na, no?
Kanta ka!
Parang smart bro.
Uy, magpapa-max si Ice.
Panonorin niyo mamayang gabi yan.
Uy!
Bahay nila.
Shit. Ikaw dumaan sa likod.
Nako-conscious sa ice eh.
Bakit?
Alam
Ba't ka nako-conscious?
Eh, kinukunan ako ngayon ko lang naramdaman sa ano ko yan eh.
Sauce!
Kinukunan ko sarili ko.
Sauce!
Nabes ko na nakita nag-swimming tayo eh. Tagal na.
Max kami ngayon.
Ngayon? Wala no.
Max kami ngayon.
Kasalanan
Hindi ka sumama naman.
O sige, pansit na lang oh. Nakakaya naman sa'yo.
Kala ko ba pupunta tayo kina, ano, kina,
Walang call.
Kina, ano.
Ilang call mo?
Jamie, ba't nandito ka ba?
Kasalanan ko ba?
Mga 10 yung ano.
Ang dali.
Dalawa lang yung market. Wala saan sila Ethel? Albuquerque. Albuquerque, tsaka ano
Sayang yung memory ice.
Okay lang. Dami yung 58 hours, oh.
Eh kasi nga,
58 minutes pala.
Laging lo siento, necesito
Chorus na lang.
Gusto ko buo eh. Iba na lang kanta.
Huwag mo kakausapin yung mga Spanish speaking.
Sige, ikaw. You choose.
Ang hirap nila kausapin.
First time we
Uy, si Jokay, nasa na?
Ano lang. Second stanza tapos chorus.
Pero gusto ko sa I'm Still With You.
Bakit?
30 mil, may 30 mil pag Spanish speaking ka.
I'm still
Nag-aaral ako yun.
Ha?
Gusto ko I'm Still With You.
Bakit?
Gusto ko I'm Still With You.
Do you know Lupin the Third, MJ?
Sabi
Lupin the Third, the cartoons, anime.
Nalaman ko na ganun nga yung nangyari.
Arab.
Why?
Hindi ko matanggap.
Magic.
I'm going to tell some magic about Lupin sa anime.
Pero Arabs pa rin.
Sinabi ko sa sarili ko.
Alright, I'll go here, and I'm going to show you some magic about Lupin the Third, right?
Hindi ko.
Okay. Go ahead. Hit me.
Kumonsulta na ako sa lahat ng doktor.
I'm just trying to look for right?
Isa lang sinabi nila sa akin.
Baka mahuli ako eh.
Tagal ko ng problema to eh. Isa lang sinabi nila sa akin. Lyman, sadya kang gwapo. Wala nang mababago sa mukha mo.
May pag-asa ba si Ed?
Hindi ko kayang tanggapin kasi nahirapan na ako. Tuwing lumalabas ako ng bahay, ang daming tumitingin sa akin.
Lyman, sinungaling ka. Sinungaling.
Binato yun.
Just try to look for
Ang kapal ng mukha mo.
Umiyak na ako, Rio eh.
Oo nga eh.
Umiyak na ako.
Galing ka palang umarte, no? Oo, pwede ka palang artista. Pwede ka palang artista.
Ano ko si Pin?
Ano naman, yung mga dati.
Let me just go here.
Ba't sinabi ko bang umiiyak ka? Umiyak ka na ba?
Ba't yung umiiyak?
Hindi ako umiiyak.
Show it. Guys.
Bakit?
Hindi ako umiiyak.
Nadala ka dun sa ano?
Lyman, Lyman, Lyman.
Nadala ka dun sa ano?
Attention mo lang ah. Nanonood ka Lupin the Third, di ba?
Ano?
Si Jigen, si Goemon, si Fujiko, tsaka si Lupin.
Kaya mo si Fujiko?
Yes, this is the bank, right?
Lyman.
They are robber, right? Going to grab that bank.
Pangit.
But they don't know that the policeman surround the building, right?
Ano yung kindatan?
Like that.
Sige na.
It's okay if it's not okay, right? That's the policeman, right?
Lyman.
So the police, Lupin used the chopper.
Sharper?
The policeman!
Right? Go on top of the Chopper, man.
Chopper?
They move on top of the building. Lupin go on the third floor.
Building? Building!
Right?
Alright.
Jigen on the eighth floor. And then Goemon on the 10th floor.
Maubos memory mo, ice.
Then Fujiko was left on top of the building, right?
Mag-speech ka.
Lupin, Jigen, Goemon steal the diamond, money, and the gold.
Kunwari, ano daw, goodbye video.
Ah, sige.
But they don't know that there's alarm there. So Zenigata told his guys, guys, move up, move up.
Okay. Dito nga pala magtatrabaho sa TP.
They're already inside.
And,
But Jigen, I mean, Fujiko slept upstairs.
Tagalog na lang. Para naintindihan ng iba.
Kasi pinaplano ko sana umalis eh.
Call on the radio. Lupin, Jigen, Goemon, move up.
So, gusto ko lang i-take tong opportunity na to para magpasalamat sa lahat ng tao dito sa TP.
Move up, guys. The police are there. They give the gold, money, and the diamonds to Fujiko. You know Fujiko is wise, right?
Una-una sa supervisor ko, si Rio.
So he jump up, jump off the building, right?
Rio, maraming salamat sa pagsuporta mo sa akin sa lahat ng bagay.
Jigen, Goemon, Fujiko, move up.
Kahit na
Jigen, Goemon, Lupin, right?
Bastos mo naman.
alam ko lagi kang galit sa akin, pero okay lang.
Move up, right? Oh, look.
Bakit hindi ka na lang magtagalog?
They move.
Papasalamat ako sa'yo dahil sa'yo nag-improve ako.
Oh, man.
Pasalamat din ako sa mga
So what's
Where's Fujiko?
kaibigan ko dito. Una-una kay Ice.
Eto na, umalis na siya na una na.
Kasi dahil sa'yo, dumating sa buhay ko na
Yeah.
Umakyat na sila ganun.
sinipag akong pumasok sa TP.
That's right. It's the magic.
Bakit?
Where's the gold?
<laughs> Nagtanong eh, no?
The gold's there.
Na-inspire ako.
Open that.
Wow. Bakit?
Secret.
<laughs>
One more?
<clears throat>
Can I
Elaborate.
Want that, right?
Kay MJ.
No.
Wow.
Kay MJ, pare, salamat sa mga Red Horse na binigay mo sa akin.
What's this, MJ?
Nalasing ako, pare. Nalasing ako.
Let me have that again. Okay? All the way.
Alam ko nandiyan ka sa likod, huwag kang magulo.
I'll do it again. Okay?
Why?
Hold it.
Nag-speech ako.
Why?
Kay
No,
Hold it back.
Sky.
that movie, the cartoons anime.
Arte mo.
Sky, maraming salamat sa mga pagpapatawa mo sa akin.
Pwede bang gawin mo yon? Ano naman, Tweety Bird character.
Kahit na dati, nakikita mo ko, tahimik lang ako sa station. Hindi ko alam kung bakit minsan eh.
Okay. Do it again.
Lalo na nung ninakaaway ako dito.
Here's the king.
Diyan ka, dude. Andiyan ka, Sky.
Sinong nakaaway mo?
Pero alam mo, hinawaan mo ako ng epidemya mo nun eh.
Okay.
Yung sakit mo eh.
May nakaaway ka? Sino? Sino nakaaway mo?
Ko alam. Secret.
Gusto ko malaman.
Tapos,
Nag-interview nga ako, kunwari artista ka nga daw eh. Sino yung nakaaway mo nung sinasabi mo sinuportahan ka ni Sky?
hindi muna ako ready magsalita ngayon kasi hindi pa malinaw ang lahat eh.
<laughs>
So what?
Hindi pa ba malinaw?
<laughs> Hindi, joke lang. Kaya muna, patapusin mo na.
Ah, okay.
Tapos, kay Team Timoy, pare, salamat.
What do you mean? All right.
Dahil ikaw utangan ko dito pag wala akong pera.
Here.
Kay Lena, Lena, sa haba-haba nating maging magkaibigan, nagpapasalamat ako sa'yo dahil
Here. Okay. Nico.
Mamatay ka na!
Right? The looping.
andiyan ka pa rin. Kahit na marami ka ng anak, andiyan ka pa rin.
<laughs>
Andiyan ka pa rin.
Because I'm already did that, right?
Para umalalay. Asawa mo, Christian, pare, salamat.
One more trick.
I'm so proud of you.
One more trick.
Sabi mo, one more trick.
Why?
Ito.
What's in that video?
One more trick, I mean. Two more tricks.
Jokay, pare.
One more tricks, guys. One more tricks.
Pare, kung di dahil sa'yo, hindi ako tatagal sa TP.
Ay,
Salamat sa pakikisama. Salamat sa lahat. Dude, magiinuman tayo lahat minsan.
Jay, come here.
Pag natapos lahat ng to,
What's that? What's that?
lahat ng kaibigan ko sa buong mundo, imbitahin ko.
Hey, Debbie. Debbie.
Tapos magkikita-kita kayong lahat. Yun lang.
Get some card. Tell me stuff, alright? You want stuff, right?
<laughs>
Paano daw yung labi mo nung naka na MJ tayo?
Show it to them.
Ano yun?
Yung pinipigil mo yung iyak mo. <laughs>
<laughs> Paano yun?
Show it to Lena.
Sige, sabi mo. Hindi, tapos sabi ko, Lyman, umiiyak ka ba? Sabi mo, hindi.
<laughs>
Pero yung, hindi. Sige na, dali.
Paano?
Paano? Yung pinipigil mo.
Dito ka lang, sorry.
<laughs> Pangit.
Bago to, bago.
It's a card?
Sinakaway mo?
No.
Ano ba nangyari?
No?
Wag muna ngayon.
Are you sure that's not the card?
Ano ba nangyari, Lyman?
My bad yan eh, my bad eh.
Oh, bakit?
I know it is.
Ewan ko.
It's the card.
Pero dun sa nakaway ko, sorry talaga.
Paano my...
Make even five guess, right?
Ano?
I get it.
You're bad? Bakit you're bad?
I get it.
Wala akong bulsa.
<laughs> Yan lang ako
So,
<laughs>
get.
sorry, hindi. Sorry, sorry talaga.
Hindi ko makabisado eh.
Ay, no?
Kasi, dude, kung nanonood ka man ngayon,
Ginawa mo kami mga pinaglaruan mo lang kami.
nasa puso kita.
Come on.
Pinaglalaroan na tayo.
Huwag na.
Magmamarka ka hanggang hanggang mamatay ako.
Ay, limang guesses daw.
Kaya, kahit saan ka magpunta, keep in
Ay!
Lapit na ah.
touch, right?
Keep in touch.
Walang lokohan, baby.
Ay, oh, ganun, keep in touch.
Mahirap. Walang lokohan ah.
Sige, papaalam ko sa dude mo yan.
Wala na.
Sino ba yung dude na yan?
Secret.
Ah, hulaan daw niya
Hindi nga.
Tapos, ano,
yung card daw niya, no, kanina. Pang-apat
Hindi nga.
sorry uli sa lahat.
na niya yung nag-maubusan niya yung card.
Saka salamat.
Nagtitrip naman ito mo.
Hindi nga yan eh.
Sa kape. Minsan gusto kita bilhin kape eh.
Hindi ah, walang titrip to ah.
Wala.
Kaso, baka tanggihan mo eh.
Ay,
Hindi na ako bumibili ng kape.
Parang gago lang ito na video ah.
Kaya Milo. Yun. Peace out. Peace out na.
Ay, sign out na ba?
Sign out.
Nawit na rin ako eh.
Ah.